Panalangin ng pasasalamat. Aming mapagmahal at makapangyarihang Diyos, buong puso kaming lumalapit sa iyo ngayon upang ipahayag ang aming taos-pusong pasasalamat. Salamat sa bagong araw na ipinagkaloob mo sa amin, sa buhay at lakas na patuloy mong ibinibigay. Panginoon, salamat sa bawat biyayang aming natatanggap, sa aming pamilya, sa mga kaibigan, at sa lahat ng taong nagiging daluyan ng iyong pagmamahal. Salamat sa pagkain sa aming hapag, sa tahanang nagbibigay ng proteksyon, at sa trabahong aming pinagkukunan ng pangangailangan. Nagpapasalamat din kami sa mga pagsubok na dumarating sa aming buhay, sapagkat sa pamamagitan ng mga ito, natututo kaming magtiwala at umasa ng lubos sa iyo. Salamat sa iyong walang sawang paggabay at pagpapatawad sa aming mga pagkukulang. Panginoon, naway manatili kaming laging mapagpasalamat sa lahat ng pagkakataon, sa kasaganaan man o kagipitan, sa kaligayahan man o kalungkutan. Turuan mo kaming laging makita ang iyong kamay na kumikilos sa aming buhay. Sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat, ngayon at magpakailanman. Amen.